Utos ng Panginoon na huwag tayong sumuway sa gobyerno. Kung sinong nasa gobyerno, sundin natin at pakarespetuhin. Pagkat yan ang bigay ng Panginoon na itinalaga upang mangalaga at uh, magmaniobra ng ating bayan. Hello, good morning, good afternoon, good evening, good day, whatever time you're watching this. Magandang araw po sa inyo, beautiful people. And here I am again, the one and only, just I, myself, and me, Marisol Templo. Kumusta na po kayo? Medyo uh, nagpahinga ako <laughs> lately sa mga vlogs ko kasi I realized na um, hindi ako masaya sa mga nangyayari. Di ba, alam niyo naman po na I'm always uh, giving you my side to uh, side with the government because yan ang utos ng Panginoon na huwag tayong sumuway sa gobyerno. Kung sinong nasa gobyerno, sundin natin at uh, pakarespetuhin. Pagkat yan ang bigay ng Panginoon na itinalaga upang mangalaga at uh, magmaniobra ng ating bayan. Ano po? And pangalawa, alam niyo naman po na talagang against ako sa mga maling gawain. And uh, hindi ako perpekto, lahat naman tayo hindi perpekto, pero dapat nating pakaisipin at unahin kung ano ang ipinag-uutos ng Panginoon at ipinapaalam.